Yan, okay. Sa mga nagtatanong kung saan tayo nakapagpagawa nito, kay Sir Oni Santos. Yan, okay. At saka ito, kay Sir Oni Santos. Siya ang gumawa ng mga adapter at saka itong scope holder reel.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town.
Sayang talaga mga tol. Hindi tayo nakalipat doon, no? Ang dami nila doon, no? Nagliliparan sila doon. Meron kasing malaking kwan doon eh, parang lawa. Ang dami nila doon, no? Hanggang tingin-tingin na lang tayo sa kanila. Hintayin na natin bumaba sila dito. Bali, diyan kasi sila nagpaparami. Pakita ko uli sa inyo. Yan, yan pinakapulo. Yan pulo na yan. Medyo may kalakhan din yan. Diyan sila nagpaparami. Marami silang kwan dyan. Marami silang mga pugad, mga itlog. Sayang, wala tayong bangka eh. Hindi nakarating yung bangka natin. Sige, update ko na lang muna uli kayo mga Infanta.
Yan. Oh, dali, dali, dali. Yan na. Yan na.
Yan, okay mga kainfanta. At tayo ay uuwi na. Tayo ay nakatatlo. Yan, okay, pwede na yung tatlo. Pangulam na natin yun. Tapos ang oras natin ngayon alas 11 na. Nang magtatanghali na. Yan, okay. Ito nga pala yung ating area. Yan, okay. Nandun yung ating mga pamain. 1, 2, 3, 4. Tapos yung dalawang huli na natin. Saka ito yung pangatlo. Yan, okay. Kukunin na natin yung ating huli. At ginawa nating decoy. Yan, okay mga kainfanta. At kami ay uuwi na. At nakatatlo na naman ang ating escopeta. At saka ang ating Discovery. Yan, okay. Talagang maganda ang tag team ng dalawa. Discovery at saka escopeta. Yan, okay. Sa mga nagtatanong kung saan tayo nakapagpagawa nito, kay Sir Oni Santos. Yan, okay. At saka ito, kay Sir Oni Santos. Siya ang gumawa ng mga adapter at saka itong scope holder reel. Yan, okay, let's go.
Mga kainfanta, adobo sa gata. Alright. Tama-tama, meron tayong kandon. Tatlong kabuo na niyog. Okay.
Ah, flashlight pala yung hawak-hawak ko kanina.